What is up everybody? This is Jim Guinarez here and magandang araw sa inyong lahat. So today is Tuesday and pag-usapan natin sa video ito ang mga pros and cons sa mga bagong motor na nilalabas ngayon ni RUSI sa market. At syempre, pag-usapan na natin kung bakit ba ang mura ng mga motor ni RUSI ngayon kahit high-end yung spec. So kung gusto mong malaman yung sagot, then panoorin mo ang buong video nito. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, then subscribe my channel and don't forget to leave a like so that you will get updated kung meron akong video na i-upload dito. So una nating pag-usapan is yung pros. So yung pros is yung advantages na nasa mga unit ni RUSI. Unang-una is yung presyo. So alam naman natin na pagdating sa presyohan ay mura talaga ang mga unit ni RUSI kahit high-end na ang specs nito. Pagdating kasi sa ibang brands, pag high-end yung specs ay ang mamahal. Pero pagdating sa RUSI, yung mga high-end na specs ay mura lang yung presyohan, kagaya na lamang ng bagong motor na uh, RUSI Flash one fifty X. Ang RUSI Flash one fifty X is meron lang siyang presyong seventy-five thousand. And imagine, sa ganong specs na meron ng dual overhead cam, four valves, liquid cooled, six-speed transmission, meron ka ng ganong specs sa murang halaga na seventy-five thousand kung i-compare natin sa mga branded. So sa mga branded kasi, yung ganong specs ay nasa mga one hundred ten to up na yung presyohan nila. So pagdating sa presyohan, wala talagang tatalo sa RUSI. So malalaman natin mamaya kung ano ba yung downside sa pagiging mura ni RUSI. So panoorin mo nga yung buong video. So next is yung kanilang design and aesthetic. So RUSI is not RUSI ten years ago. So nag-improve na talaga yung design ni RUSI pagdating sa kanilang mga motor. So kahit sabihin na natin na ah, kopya-kopya lang yung RUSI sa mga branded, pero kung kikilatisin talaga natin yung mga body design ng mga bagong motor nila sa mga na, na fuel injected na nilalabas nila ngayon, eh meron na talaga silang sariling design kahit pa sabihin natin na kopyang-kopya ito. Well, meron naman silang similarities. Meron silang similarities pagdating sa kanilang mga body design kagaya ng Winner X, Sniper, Supra G T R at RUSI Flash one fifty X kasi parehas sila ng market na tinatarget. Kaya meron pa rin silang similarities. Pero yung similarities na yun, hindi naman natin masasabi na kopya. Pero yung mga taong nagsasabi na kopya-kopya daw, well, opinion naman nila yon. So, meron silang karapatang magsabi kung ano yung gusto nilang sabihin. So, yun yung pangalawa, design. Pangatlo is yung quality. So, again, sabi ko nga kanina na RUSI, si RUSI ay hindi si RUSI ten years, ten, ten years ago. So, sa ano na yon ay nag-improve na talaga si RUSI. So, hindi lang pagdating sa Aesthetics, sa designs, nag-improve na rin yung mga motor nila, mga makina or quality ng makina na nire-release nila ngayon sa market. So, kagaya na lamang ng Rusi Flash ko. So, three years na siya sa akin pero wala pa siyang naging major na sira. So, baka sabihin nyo, bakit yung iba merong nasisira kaagad, nakakakuha pa lang sa kasa, meron ng tumatagas na mga ganon-ganon. So, well, hindi lang naman yan realidad sa mga Chinese bikes. So, meron din yan, hindi lang yan nangyayari sa Chinese bikes, na nangyayari din yan sa mga big four na brands. So, merong uh, nasisiraan ng E C U, nasisiraan ng fuel pump. So, hindi lang yan nangyayari sa Chinese brands. Nangyayari din yan sa Uh, Big Four or yung mga branded kahit uh, anuhin pa natin. So, hindi lang yan realidad sa Chinese bike. So, nangyayari din yan again sa mga Big Four. So, pagdating sa quality, quality na rin yung mga motor ni RUSI kasi nag-improve na sila hindi lang sa design, pati na rin sa kalidad or quality ng kanilang mga makina. So now, since tapos na nating uh, pinag-usapan yung Uh, pros or yung mga advantage, dito naman tayo sa cons or disadvantage ni RUSI. So kamakailan lang nagkaroon kami ng conversation ni Sining at iba pa. Uh, si Sining at iba pa ay isa ring content creator na merong RUSI Flash. And ito yung problema na napag-agreehan talaga namin na problema talaga ni RUSI. So ito yung downside kung bakit mura yung presyo ni RUSI. So hindi sa quality, hindi dahil Chinese uh, company or Chinese bikes, galing ito sa ibang bansa and rebrand lang ni RUSI, kundi dahil sa kanyang aftermarket support and after service support and also yung mga pyesa ng RUSI ang mamahal. So, ano bang connection ng presyo, presyohan ni RUSI sa minention ko earlier in aftermarket and after service? So, pag bumili ka ng isang bagay, hindi lang yung unit yung binabayaran mo. So, binabayaran mo rin yung service na makukuha mo in the future if ever masira yung unit mo. Sa mga branded, kahit ang mamahal ng unit nila ay marami pa ring bumibili. Kasi nga, hindi naman sila bibili lang dahil lang sa quality, nang dahil lang sikat yung brand, kung hindi dahil sa aftermarket support na if ever masira yung unit, eh meron sila at hindi sila mahihirapan sa paghahanap ng pyesa. So sa RUSI kasi mura nga, pero mahihirapan ka naman sa paghahanap ng pyesa. So baka sabihin nyo, meron naman yung motor ko, marami namang kasukat na pyesa. Hindi, sa mga bagong motor, sa mga bagong motor na nilalabas ngayon ni RUSI sa market. Sa RUSI kasi, pag bumili ka ng isang unit, kumbaga bahala ka na sa sarili mo. So ganun yung feeling kasi pag nasira yung unit mo, kung meron kang gustong palitan, ay pahirapan talaga sa paghahanap ng pyesa. So yan yung downside kung bakit mura yung motor ni RUSI. And pagdating naman sa after service, ay hindi naman sa lahat ng kasa nila Yung mga mekaniko nila ay wala talagang sufficient or enough na knowledge kung paano galawin yung mga bagong motor ni RUSI. So sana magkaroon man sila ng orientation kung may bago silang unit na ilalabas, sana meron silang sufficient na knowledge kung paano i-troubleshoot yun. And pagdating sa pyesa guys, ang mahal ng mga pyesa ni RUSI kasi danas ko yan, experience ko yan, yung nagpalit ako ng fuel filter sa RUSI Flash ko. So imagine nung nagpalit ako ng fuel filter, ang halaga ng fuel filter is one K. So imagine ang mahal. So yan yung mga cons ng uh, mga bagong labas na motor ni RUSI. So if somehow nakatulong to sa inyo na mag-decide kung bibili ba kayo o hindi, then please consider subscribing to my channel and i-end na natin tong video na to kasi wala na akong